Ayun, umiiyak si Ate Sara. Ba't umiiyak ka?
Ang dami.
Ang dami daw.
Thank you.
Umiiyak si Ate Sara.
Ang daming kulay blue.
Ang daming kulay blue.
Ang dami daw kulay blue. Oh, malay mo, sa susunod may kasunod pa, di ba?
Sunod niyan, kulay orange na. 50 o 20.
Salamat po.
Umiyak si Ate Sara, no? Oh.
Ano ate Parisa?
Ate Pulis, nagpainggit pa eh. Oh.
1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000.
Bibili ako maraming lopat. At saka yung citrate. Ito lang nakapag-makeup ako.
Ayan, at nandito tayo ngayon sa ano no, sa lamay ni Tatay Nardo at huling gabi na niya ngayon. At hanggang sa huli si Ate Sara ay andito pa rin para tumulong pa rin sa mga ano, sa mga pagkain no, pagpe-prepare na mapagkain na ipapakain natin sa mga lamay. At si Ate Sara po yung talagang nagtiyaga na maglinis kay tatay hanggang sa ospital siya yung nag-aalaga no. At Ate Sara, pwede mo bang ibahagi ng konti yung kwento ng buhay nyo? At syempre maraming nagtatanong kung single ka ba daw.
Um, may asawa po ako tsaka may limang anak. Yung panganay ko po, 18 years old. Tapos po, ano, yung pangalawa. Basta ma- malalaki na po. Yung bunso ko po ay 11 years old.
11 years old na yung bunso mo.
At saka, yung panganay ko po, eh, hindi naman sa pagmamalaki, rank 1. Magmula po ng elementary hanggang high school.
Wow.
Andun yung mga certification niya.
Ah, talagang ano na mm, nakaka-proud no kasi dahil napakabuti mong tao, Ate Sara, biniyayaan ka ng napakabubuti at matatalinong anak no.
Tinago ko. Isa nga punit na eh.
At napag-alaman ko lang Ate Sara na yung isa mong anak ay may karamdaman daw.
Opo, yung bunso ko po sa kabila, ano, 22 years old. Ano po siya mababa yung potassium niya. Kaya nga pagka yung halimbawang ah, nabigyan ako ni Bench, yung naglilinis lang kay Lolo, agad-agad pinapakas ko na sa kanya. Kasi 325 yung araw-araw niya eh. Kasi dalawa sa umagang lopat, dalawa sa gabing lopat. Tapos mga ano, laging sa kanya lang. Kaya nga akong trabaho, hindi naman ako trabaho, nagtitinda ako eh.
Pero yung asawa mo may hanap buhay din si Sara?
Opo, ano, construction. Pero, siyempre alam naman po natin ang construction, minsan wala, minsan ano. Basta sa araw-araw po, nagtitinda po ako ng gabi.
Mm, bali ayun yung doon kayo kumukuha ng pagkain niyo sa araw-araw.
At kasama ko po yung mga anak ko na nangunguha. Opo, pagka biyernes naman po, may tinda ako sa harapan ng simbahan.
Pero yung anak mo na may sakit, may ano ba? May asawa rin ba? May pamilya na, Ate Sara?
May, opo, may isa po siyang anak, anim na taon na po, hindi naman po siya mag, mag-aanak na kasi bawal.
Hmm, napakabata pa rin pala nung anak nung ano mo, anak mo.
Opo.
Pero yung asawa niya, nasaan?
Nakatira rin, mahirap din, nakatira din sila sa ano, sa, basta pinati, pinatira lang sila doon sa may likod ng bahay na ano,
Ba
Gusto rin ko man siyang patigil sa akin, eh, malayo dun sa asawa niya dahil dun nagtatrabaho. Kaya ang ginagawa ko pagka konting pera, pa-GCash na ako sa kanya, sabihin ko, "Danica, eto may pera ako dito, dagdag mo bumili ka agad ng gamot, oh."
Hmm. Bale kapag nagkakapera ka talagang sine-share mo din dun sa anak mo?
Hmm, ina pinapaano ko agad sa mga kay Erwin yung panganay ko kasi hindi ako marunong mag-GCash.
Oo, at marami marami yung bumilib sa'yo Ate Sara doon sa nagawa mo para kay Tatay Nardo 'no.
Sila lang nautusan ko.
Ano ba yung nagtulak sa'yo para talagang sumama ka sa amin para minsan?
Trabaho po yun, eh. Para makabili akong gamot ni <laughs> makabili akong gamot ni Danica. Eh, tsaka isa pa, ano naman siya, eh, matanda naman siya, eh.
Ah.
Hindi naman ako ano, eh, kung mag-aano ka pa, sino pang maglilinis sa kanya? Ayan na pati.
Per Pero sa ano Ate Sara 'no, sa buhay, sa hirap na pinagdadaanan niyo, paano mo nalalampasan lahat yun? Paano mo anong ginagawa mo para kahit papaano makaraos kayo?
Sa araw-araw nangunguha akong gabi tapos ititinda ko, makadalawampung tali ako, eh, di dalawang daan na rin yun. Bibigyan ko sila ng 50 pang computer nila.
Bale yung dalawang dalawampu, dalawang daan, ibig sabihin yung isang tali ₱10, ₱10 lang?
Tapos ako Hmm. Hindi, yung sampung tali dalawang daan. Tapos pagka ano, may may dinadala na akong ano, tuwing makalawa sa kantin, sampung tali din yun.
Ah, sampung tali.
Pero pag araw ng Biyernes, kahit 500 kikita ako sa gabi. Kasi alam pupunta siya sa'kin, eh, si Danica, kasi alam niyang may pera ako no'n, eh.
Ah.
Yung tinda kong yun sa kanya ko nilalaan maghapon.
Grabe 'no, sa kabila ng
Kasi lulutuan ko siya 'pag umu nanda nandiyan siya, sasaingan ko na siya para pagkagabi, umuwi siya, may pagkain na sila.
sa kabila ng sakripisyo mo araw-araw Ate Sara 'no, talagang nilalaan mo pala talaga dun sa anak mong may sakit 'no.
Pag
At ano 'to, nabanggit mo nung nakaraan na yung ₱500 talagang dalawang araw niyo yung budget.
Yeah.
Paano mo pinagkakasya yun Ate Sara?
Hmm.
Kung tutuusin ang 500 ngayon napakaliit na lang. Sa isang pamilya minsan isang gastusan na lang yun, isang kainan.
May nabibiling gulay dun sa dulo kay Kuya Willie, makakabili ka ng 50 eh. Kaya nga nung ano, napasama ako sa inyo, malaking tulong talaga sa'kin kasi kahit papaano pagka kumita mapapadalan ko siya kasi umuulit yung sakit niya 'pag hindi siya nakakainom ng gamot, eh. Tulad niyan ng following check-up, na kay na kay lolo naman ako no'n na nung 16 'di ba laboratory niya no'n, pero naiayos ko na yung laboratory niya. Hindi naman ako nakasama sa kanya kasi andun ako kay tatay. Ang ginawa ko na lang, punta ako ng PGH, nagpa-reschedule na lang ako kasi sayang yung laboratory. Pumayag naman yung doktor. Kasi sayang, eh, nalakad ko na yun sa ano, eh.
Kaya nga 'no.
May usap na ako doon sa laboratory eh.
Yun nga, nakakabilib ng Ate Sara no dahil sa kabila nung pag sa sakripisyo mo na pagbabantay kay tatay, hindi mo rin naalis sa isip mo yung anak mo may sakit. Kasi napapansin namin yun na talagang inaalala mo rin yung anak mo.
Magkasabay yun eh. Hmm.
No, At sa kagustuhan mo na kumita, no, talagang kung tutuusin, yung ibang tao hindi kayang gawin yung ginagawa mo, Ate Sara. Marami nagsasabi na nakakabilib dahil ikaw na kaya mong gawin yung linisan si tatay. Ultimo yung mga alaga sa mga paa ni tatay talagang pinagtiyagaan mong linisin.
Hindi ako huminga, Shen. Ang hirap talaga, maano.
Talagang tinitiis mo.
Tinitiis ko lang, hindi ako huminga.
Oo, at alam ko na
Nung, nung una, 20 minutes lang, pero dito talaga matagal huminga. Nakita ko. Dahil iba.
o kaya ano
Sobrang iba.
at alam namin Ate Sara no na si tatay masaya siya dahil kahit papaano may katulad mo na talagang nag-alaga at nagparamdam sa kanya ng tunay na ano pamilya.
Nung unang, nung unang linis ko, sabi niya, nakapolvo pa, nakapolvo pa ako.
Oo nga, sabi niya ang bango na daw niya, sabi ni tatay kasi may polvo pa no. At ano to no, nung huling magkasama kayo ni tatay Ate Sara, ano yung naramdaman mo?
Nagulat ako kasi gano'n na siya. Sinabi ko pa naman nung malakas siya, ako mag-aalaga sa tay hanggang sa huli. Ay kasama pagmamahal para madali kang lumakas kasi gano'n yun eh. Pagka yung ano, may kasama pagmamahal, madali maka, madaling gumaling.
At marami kang napabilib, Ate Sara, no? At alam ko na maraming tao yung bumabati sa'yo pag nakikita ka. At kwento mo nga, di ba kanina may nagpapapicture na rin sa'yo. Anong pakiramdam na ganon?
Ikaw po, tindera ko lang naman yun. Sa Biyernes na mo, kikita kami titinda. Nahihiya ako na masaya.
Nahiya daw siya masaya, no? At marami talaga.
Kasi parang pakiramdam ko masikat pa ako sa Treztv.
Kaya nga. <laughs> At marami, Ate Sara, marami ang talagang humanga sa'yo, no? Kaya dahil sa paghanga nila, Ate Sara, pwede bang i-request na tanggalin yung ano, yung nasa kamay mo? Ayan, yung plastic. Pwedeng tanggalin daw muna. Ayan, yung kabila pa, yung isa. Ayan, no. At dahil napakabuti mong tao, Ate Sara, may nagpapaabot sa'yo ng blessings, no?
Yay!
Ay, hindi na ako kinakabahan.
Hindi na siya kinakabahan daw.
Ayan, dahil isa kang
Yeah.
Hindi na ako kinakabahan.
talagang napakabuting tao, Ate Sara, at nagtiyaga ka sa lahat ng sakripisyo para kay tatay.
Kaya pala aga kong nagising.
Ito, Ate Sara, may nagpapaabot sa'yo, si Ma'am
May blessing.
Yes.
Grace.
Ay, wow.
Dahil
Ang galing.
Wow.
napakabuti mong tao. Ate Sara, oh.
Congrats. Ayan na. Ate Sarah.
Ito na, Ate Sara, oh. Oh, 1,000, 2,000,
Wow. One.
Bibili ako maraming lopat.
3,000, 4,000, 5,000, Ate Sara.
At saka potassium nitrate.
Yan, mula yan kay Ma'am Grace. At anong gusto mong sabihin, Ate Sara, kay Ma'am Grace?
Thank you po, Ma'am Grace. Bukas na bukas po, papakita ko sa inyo. Bibili ako maraming lopat at saka potassium nitrate.
Low fat milk.
Mm, alam na rin namin yon na talagang ang uunahin mo yung anak mo, Ate Sara, no?
Yung para po sa anak ko. Thank you po.
At sana mas maging mabuting tao ka pa, no? Para mas marami ka pang taong matulungan. At nagpapasalamat kami sa iyo dahil talagang nagsakripisyo ka para kay tatay sa isa sa mga tinutulungan namin. At kay Ma'am Grace, maraming salamat sa iyo, Ma'am Grace. At more blessings pa po para mas marami pa kayong matulungan at mabahi bahagian ng ano blessings niyo, no?
Thank you po.
Mm, at ayan po, mga kababayan, no, ang maiksing kwento ng buhay ni Ate Sara. At sa susunod ulit yung ano, kadugsong.
Thank you, thank you.
Ayan, umiiyak si Ate Sara. Ba't umiiyak ka?
Ang dami.
Ang dami daw.
Thank you.
Umiiyak si Ate Sara.
Ang daming kulay blue.
Ang daming kulay blue.
Ang dami daw kulay blue. Oh, malay mo, sa susunod may kasunod pa, di ba?
Sunod niyan, kulay orange na. 50 o 20.
Salamat po.
Umiyak si Ate Sara, no? Oh.
Ano ate pa dito?
Ate Pulis, nagpainggit pa eh. Oh, itabi mo yan at malaking
Hindi, malaking tulong kasi.
Kaya pala umagang-umaga nagising na ako eh.
tulong yan kay Ate Sara.
Malaking tulong kasi kay Ate Sara yun.
Kasi nasikaso ko eh.
Pambili ng ano ng anak niya. Pambili din ng low fat milk.
Kaya pala umagang-umaga, good vibes.
Oo, at ayan Ate Sara, no, magtuloy ka na sa pagbabalot ng tinapay at ayan yung mga bisita.
Oh.
At Ma'am Grace, maraming salamat po and God bless po sa inyo.
Thank you po.